For today's video mga koys, nandito tayo sa ibabaw sa itaas ng punuan ng lansones mga koys. Ay nangunguha talaga ako. At syempre mga koys, ipinakita natin ang bunga ng lansones ay sobrang daghan at sobrang dami mga koys.
Ako. Ay.
Ay nako, sobrang daghan talaga ng bunga. At syempre mga koys, binidyoan ko yung sa ibaba kasi sobrang habog ng aking huhulugan kapag nahulog ako sa maling tao. At syempre mga koys, magdidiskarte tayo at nagdadala ako ng bag sa ibabaw para susudlan ng lansones at ito pinakita ko na mga koys.
O.
At sa di pa nakakaalam at nakakabalo mga koys ay nangangawat lang ako at hindi ako nanananghid sa tag-iya kasi walang tao dito mga koys.
At.
Kung masasakpan na, okay lang.
Joke.
Joke lang mga koys, sa nanay at tatay ko to napunuan mga koys. Kung sino yung mga ngayo at ito nakukuha at ihatag ko sa inyo at manananghid kayo kay para tatagaan kayo ng lansones. At sa sobrang dami ng bunga mga koys ay naglilibog ako kung sino yung kukunin ko na hinog at hindi ko alam kung sino yung pipiliin niya or ako ba or lansones.
Anes.
Joke lang. Oh, sobrang dami ng bunga mga koys.
At.
Kung sino yung gusto kumain ng lansones mga koys ay dito lang kayo magkakatkat at mangangayo kayo kang nanay at tatay kasi hindi naman sa nagtatagaw at hindi naman sa dalo para tagaan kayo ng lansones. At kahit nandito ko sa ibabaw sa taas ng tumoy ng lansones mga koys ay nagbibideo ako sa ibaba.
Anes.
Kapag nahahagbong ako ay sobrang taas talaga at nalalagapak talaga ako sa ubos at tingnan nyo na sobrang habog talaga mga koys.
Sa ois.
Una pa lang mga koys ay hindi ko alam na magdidiskarte ako kung paano ako magkatkat sa itaas. Ngayon ay umabot na ako sa itaas, ay nagbibideo ako, nakahihay ako kasi wala akong lingaw at hindi pa ako nangunguha ng lansones at tinutudlo ko pa yung mga bunga ay nako at ino, upaw pa rin, upaw.
At as.
What? Upaw? At kahit upaw ako mga koys ay sobrang gwapo pa rin ay nako, ang gwapo pa rin ng upaw na meron sa itaas ng lansones ng punuan ay nako, ang uy, ay kumukuha na ng bunga mga koys ay sobrang hinog na ay nako, ang sarap-sarap ko talaga.
At.
So ayan na mga koys, ay nakakuha ko ng isa kapungon at hindi yan kumpleto kasi hindi yan makukumpleto kung wala kayong level.
Ga.
So ayan na mga koys, sinusulod na sa aking bag na dinadala ko sa itaas at diskarte muna tayo kasi wala tayong tigtipon ng lansones.
At lansones.
Dahil sa sobrang boring ko sa itaas mga koys ay nagbibideo ako, nagtitiwas akong video kahit alam ko na hindi na pala kami, joke lang. Ay eto mga koys, nagyayayaw na yung pinakagwapo na. At dito nagtatapos at naghuhuman ng aking video mga koys.
O.
Please like, share and comment sa aking FB page. Pakipalo naman, mua mua mua.